Okay, binyagan na ang bagong, hindi naman bago, luma pa rin grill, pero ngayon eh mas pinatibay dahil semento na ang kanyang sahig, hindi na lata. Yes! Buhay na naman ang ihaw-ihaw natin guys. Ayan. Hindi siya aesthetically maganda pero mas matibay na siya ngayon. Ooh! Sarap na naman ang kain nito mamaya. Mapaparami na naman ang kain. Yan lang po. DIY, another day, another DIY.